Mga kapuso, Iloilo City Mayor Jerry Treñas nagsulat sa DPWH Central Office nga hatagan atensyon ang mga delayed nga proyekto sang ahensya sa syudad. DPWH-ICDEO ginmanduan sang DPWH Central Office nga magsabat. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok.
Luyag ni Mayor Jerry Treñas nga imbestigaran ang mga rason sang pagka-delay sa mga proyekto nga ginapatuman sang DPWH Iloilo City District Engineering Office. Ini ang kaundan sang sulat nga iya ginpadala sa DPWH Central Office. Dugang diri, luyag man sang alkalde nga maklaruhan sa allocation kag paggamit sang pondo sa idalom sang General Appropriations Act. Nahibaluan nga lakip sa mga delayed nga proyekto amo ang mga multipurpose building sa mga barangay nga ginatudlo nga nagatugas sang huol sa pumuluyo.
Nag-resort kita sa pagpadala sang sulat sa kay Secretary Bonoan, considering nga ti inordinate na ang delay kag ti continuous ang refusal sa pag-provide sa aton sang information, no, kag data regarding sa funding sources sang pila ka mga unfinished infrastructure projects.
Madumduman nga nagpadala sa imbitasyon ang alkalde kay Iloilo City District Engineer Roy Pacanan para sa pagsinapol sa March 7, apang wala ini nagtambong. Ginpahayag naman sang DPWH 6 nga nagmando si Secretary Manuel Bonoan kay District Engineer Roy Pacanan nga sabton ang mga ginapamangkot kag mga detalye nga ginapangayo sang city government. Kinahanglan nga magsabat man si Pacanan pinaagi sa sulat.
The instruction of the secretary for the district engineer, for the district engineering office is to give insights, recommendation and observation for every project nga gin-raise ni Mayor Treñas.
Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.